Hanap nyo ba ay masarap at mura na makakainan? Huwag mag-alala dahil dito sa Yellow Cab ni Manok ay bukod sa napakaraming pagpipilian ay mura at masarap pa ang inyong matitikman. Kaya naman sa episode na to ay samahan nyo kaming alamin ang mga pagkaing matitikman sa Yellow Cab ni Manok na matatagpuan sa Pasay City, along Arnaiz Avenue, tapat ng eskwelahan ng AIMS at katabi lamang ng Pag-ibig Building. Kaya ano pang hinihintay mga kamodifier? Halina at dayuhin ang Yellow Cab ni Manok dito sa Pasay City.
Ako po si Vince Maglaya, ang anak po ng may-ari ng tindahan na nasa likod ko. Welcome po sa Yellow Cab ni Manok. Nagsimula po yung Yellow Cab ni Manok since 2004. Nagsimula lang po siya sa siomai rice lang po hanggang sa nadagdagan po nadagdagan yung menu po namin. Ang pinakamura po sa amin ay 35 with rice na po, isang kanin na po yun, tsaka isang ulam. Tapos po, only juice po kami, additional lang po kayo ng 10 pesos po.
Ano nga ba ang sikreto at pinagkakaguluhan ng Yellow Cab ni Manok?
Siguro po, budget meal po kasi yung paninda namin. Si Papa po kasi friendly po sa mga sariwang tao po eh, sa mga po kumakain po. Wala naman po sikreto.
So magkano nga ba ang presyo ng mga pagkain itinitinda nila dito? At ano-ano ang mga kombinasyong maaari nilang mabili sa Yellow Cab ni Manok?
Yung tinda po namin dito po, 35 with rice lang po. Meron pong siomai rice, embutido rice, dumpling with rice, omelette, fried siomai, steam siomai, tsaka po chicken dog. Yun po, may maling din po tayo rito, 40 with rice. Kung gusto nyo po ng parang mix and match po, mag-add lang po kayo ng 25 pesos po kada sa isang ulam. May 15 pesos din po. Add lang po kayo ng 10 pesos para sa only juice na po yun. Matatagpuan lang po kami dito po sa Along Arnaiz, sabi nyo lang po, beside lang po ng Pag-ibig po. Tapat po kami ng gate 2 po ng AIMS. Dito po sa AIMS po, 9 a.m. po kami onwards po hanggang maubos po yung paninda namin. Pero po maaga po, 6 a.m. po nandun po kami sa Gil Puyat po sa may LRT station po ng umaga po, 6 a.m. hanggang 8 a.m. po. Monday to Saturday po. Sunday lang po ang pahinga.
So Kuya Kevin, baka mayroon kang siya shoutout. Shoutout na!
Yun, shoutout sa mga suki namin palagi, sa mga taga-AIMS, sa mga taga-CUP. Shoutout lahat sa inyo, sa mga rider din po. Mga nakakilala po sa amin, shoutout po sa inyo. Kay pare sa likod namin, shoutout din. Nagpapa-shoutout. <laughs> Yun lang po, salamat po.
Ngayong napanood nyo na kung saan matatagpuan ang Yellow Cab ni Manoy at kung ano-anong pagkain ang mabibili sa kanila, ano pang inaantay nyo? Halina at dayuhin ang Yellow Cab ni Manoy dito lamang yan sa Pasay City. At kung nakarating ka sa dulo ng video ito at ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ano pang inaantay mo? Pindutin mo na ang subscribe button sa baba at syempre, i-like mo na rin. At kung kayo ay may alam kung saan may masarap na pwede nating puntahan, ay comment na lamang yan, ka-modifier. So hanggang dito na lamang mga ka-modifier. Kita-kita tayong muli sa mga susunod naming upload. Bye-bye!